Mamaya, kakain ako, ah, magmukbang ako.
Magmukbang yan. Tara na, magmukbang tayo.
Siyempre, teka, iano ko lang tong cellphone ko.
Baka mamaya makita yung singit ko dyan.
Asan na yung singit-singit mo? <laughs> Singit-singit talaga.
Pinapakain sa Kasi na, sinabihan na kita kanina.
Kasalanan mo kasi, dada ka ng dada.
Tinapon na yan, galing na sa basurahan yan.
Ganyan. Ganyan siya guys, magmahal si Ingels guys, ganyan. Wag niyo lablabin.
<laughs>
Sinabihan na kita kanina. Huwag mo siyang lablabin guys. Tignan mo, pinapakain ako ng tinapon.
Basura. Galing sa basura.
Malinis yan.
O imagine guys, pinapakain niya ako ng tinatapon na niya guys.
Tinapon na nga namin sa basurahan yan, pero nakatakip yan. Hindi pa yan.
Guys, tanggalin niyo si Ingels.
<laughs>
Guys, kain tayo.
Ayan, labo.
Pasensya na kayo ha dahil wala ang pagkain sa bahay.
Nagkamay talaga.
Wala pagkain sa bahay.
Bawasan! Grabe!
Mukbang nga eh.
Isang linggo hindi ako kakain ito. Isang order na kanin ang nilagay mo dito. Hindi ko ito kayang ubusin na.
Sige lang. Mamaya,
Masayang eh.
Saging akong dala eh.
ubusin ko yung kanin mamaya.
Asan yung kamay?
Dala ka ng saging ha.
Yung, yung pagkamay natin.
Dala ko ng saging.
Ba't ayaw mo magkamay?
Wala na. Gutom na ako.
Dala pa nga lang.
<laughs> Hindi makausap. <laughs> Hindi makausap kaya gutom na.
Galit na yan kanina, siguro na ako. Wala kang ka.
Ay, yung kamay. Ay, sino nagluto ng pansit?
Kakatrap ko lang
Mas masarap pa.
Ha?
Ba't nag-order ka pa ng pansit? Ano? Ito ini, mayroong pansit eh.
Ikaw lang magpaisa ng pansit.
Pansit, hindi. Order, order ko lahat.
Ano pa?
Di ba kasakaling ano lang? Nabili ko
Yung wala ito.
Diyan mo, kamay ko.
na lang si si Lin, tapos sabi ko, eh, uwi ko naman.
Kamay. Grabe, grabe yung pagkain ko. Uy, tulungan mo ko sa
Naku,
Painit ulit pa dyan, Lin, oh.
kanin ha.
hindi na pala ito pwedeng mamaya mapanis na.
Hindi ko kaya ubusin. Ito?
Oo, yung ano.
Parang kagabi yata niluto yun.
Ha? Ayan na lang, kunin, kunin mo na yan, di, Lin.
Panis na.
Hindi na siya madala. Pero masarap siya.
Pwede pa siyang kainin pero hindi na pwedeng mada.
Hindi na may uwi.
Kinaumagahan kami.
Kaya ako magbibili kayo. Alam mo yung mga pagkain sa bahay kasi parang ito, tapos sabi ko, lakas na ako, hindi na ako kasi pagluto ng niya ako na ano, parang pansit din, ano yung
Uy! Uy!
Ano, ay, ay.
maasim-asim? Ano ba yung tawag?
Sabi na.
Ay, ang sarap ng karne, no? Ang sarap ng karne.
Igado.
Mm. Kaya hindi ko makakain ng maraming kanin ito.
<laughs> Natatawa ko kay Ingay. <laughs>
Kumain ka!
Gusto ko kumain ng, kumain, gusto ko kumain ng meat, pero yung kanin naman, grabe, kabundok.
Ay, lagay mo dito oh!
Hindi kaya. Grabe naman to.
Tama na.
Uy, Lin! Saan mo ilalagay yan?
<laughs> Huwag huwag masyado sa kanin.
Huwag mo akong pigilan. Wala akong, <laughs> wala akong breakfast. <laughs>
Uy, dahan-dahan din kasi kung ano yung butod na butod ang tiyan mo. Butod, alam mo ba butod?
Wala yan dahil nag, nag-ano naman ako.
May breakfast na siya.
Ay.
Ay, nausog!
Ngayon ko lang magmausog.
Ah. <laughs>
<laughs> Kanina, kanina mo kayo nag-aaway.
Nakaharap na kayo. Oo nga.
<laughs> Ngayon ka nag-
Nag-aaway na.
Inaway mo na.
Ano ba, ganito, ganun, ganito kita kamahal? Naghintay talaga ako sa'yo?
Inusugan na ni Lin kasi nag-inaway mo na siya.
Kain po. <laughs> Nag-aaway pa kami.
Ito mo isampay sa may payong. Ano ba? May baby na muna.
Wawa yung ano.
Oh.
May baby na muna.
Alin?
Pinupugutan.
Sa ati, sa ati Libi. Init-init.
Bakit nandun siya?
Hmm.
Bakit walang laman yung gitna? Ayaw nga pala, hindi pala tayo pwedeng...
Ngayon na nga itong bilo-bilo kasi mapapanis talaga siya pag hindi kinain.
Ano bang pinoproblema ng dalawa?
Binigyan niya ako ng maraming kanin. Hindi mo nga kayo ubusin.
Binalik mo sa kanya dapat.
Oh, binalik na. Huwag mo nga siyang, huwag mo daw kausapin kaya hindi mo niya makausap kaya gutom.
Kaya nga, huwag mo siyang kausapin. Ingay nung kausap mo.
Hmm, wala akong bawang ngayon.
Oo nga, ito mo yung binili.
Ano? Ano?
O, gawa mo.
Uy, try na lang natin. Ayaw nga niya eh. Ha?
Hindi mo na lang yung... Sa Decathlon yung pang-hiking na bag. Gusto niya yun.
Saan doon?
Yung size twenty-five.
Mayroon ba doon? Doon nga ako galing.
Yan.
Punta tayo.
Ayun, sa Sunday.
Ayun. Maya, maya.
Ayun na!
Maya. Pero ayaw nga niya ng regalo, di ba? Siya na lang kaya bibili.
Hindi, super. I-surprise mo na lang gusto niya.
Anong itsura ng panghiking na ba?
Yung twenty-five doon.
Malaki?
Mm, medyo malaki. Di ba may tig ten dollar doon?
Hmm.
May tig twenty-five. Yung may bakal doon sa likod.
Ito, twenty-five.
Naalala mo? May bakal sa likod.
Pumunta ko ng Sunday pero hindi kasi ako tingin ng bag eh.
Mm. Banggit ko kasi niya, nabanggit kasi niya yun. Gusto niya.
Kaya punta na ako mamaya tapos sa Sunday wala nang bigay.
Mahulog lang na isang mga ikaw mo.
Hindi.
Nakakalimutan ko yung gamit mo na ibigay sa'yo. Busy talaga ako. Alam mo, may kwento ako.
Hmm.
Ay!
Okay lang.
Mm-hmm. Nandyan po.
Walang pinta.
Bilang mo? Ang ibig na sana ako. Nakalimutan ko. Wala pala ako extra bra.
Ay, narinig niyo?
<laughs> Nag, nag, nagkuskus ako. Wala akong bra. Gamit lang.
<laughs> Ah, doon sa amo mo?
<laughs> Hmm.
Okay lang yan kasi yung damit mo naman ano? Hindi na ganun ganun.
Hala naga.
<laughs> Nagkakalo.
<laughs> Ang lamig tapos, no, naga, gakwan talaga. <laughs>
Ginawa mo.
Di ba ano yung lalaki?
Eh, buti na lang yung lalaki, nang nagapa lang siya, nang nagsaglit lang siya.
Hmm. Hmm.
Saglit lang siyang nag-stay doon. So, wala, sabi ko.
Yung si Julie pa man, wala, plat na plat. Tapos, tapos mag, mag, ano ka ng, trabaho ka ng ganyan, yung, yung ano mo, nag-alog-alog.
Oh, na.
<laughs>
Hindi ako nag-aan sa kanya, nahiya ako kaya nag nagakuan talaga manang.
Di ka manong ka na lang. Oh.
<laughs> Buti na lang yung damit ko.
Ilulutok mo dapat dito.
Hindi, buti na lang yung damit ko medyo maluwag tapos yung naka hanggang dito.
Ano ito nilagay niya? Corn?
In-order?
Corn.
Hindi, ano?
Hindi.
Ah, uh, parang, parang beans.
Bakit may corn ba yung ganyan?
Ay, hindi.
Oo, yung sa Indian ba?
Garbanzo bean, garbanzo, garbanzo, ano.
Garbanzos.
Pwede palang lagyan yan.
Ewan ko, hindi ko alam. Kaya nagtataka ako bakit parang may something
Iniba lang niya, hindi. Instead kasi ang ilagay niya carrots.
Sino nagluto yan?
Do order.
order niya.
Nagtinipid niya kasi ang higado, may carrot, may bell pepper, may, may ano nga yung, ano ba yung patatas?
Hmm, kaya nga. Kaya nga parang sabi, sabi ko parang plain lang siya.
Mm.
Tapos, ang bell pepper na saan?
Wala nga. Hindi ko nga maka mahanap.
Wala nga. Hindi ito tunay na higado.
Fake.
Fake yan.
May fake na higado pala.
Kasi may ang higado sa atin eh, kwan. Pero na rin. Hindi lang, hindi niya iniba ang lasa, ang kwan lang. Hmm, nasaan ang kanin?
Naubos yung kanin.
Ito mo lang!
Ayan eh, ubusin mo na yan kasi baka mapanis.
Ayoko na.
Saan?
Ubusin mo na.
Ang dami niya nakain eh. Ay, binigay ko ng kalahati. Kasi kanin lang kinain ko, hindi kanin.
Hindi naman ito nagamit eh. Saan ba sa ito pala?
Gigil ko talaga.
Bakit? So, nakapunta ka sa ano?
Hindi sa mo yan.
Nakapunta ka sa Lucky Plaza?
Hindi ako pumunta kasi nga, anong oras na? Tapos ang lakas pa ng ulan, nabubwisit ako.
Oo, ay ngayon, hindi ka nag-di off.
Ano yun?
Kahapon,
Wow.
Hindi ka nag-di off.
lum lumabas ako, nag, nag-top up lang ako ng gas, tapos umuwi ako. Tapos nang umuwi ako, nandun sila.
Pwede ka naman mag maghulog sa gas mo ah.
Uh, hindi ko nga sinasabi na may gas ako kasi nga, i ang sweldo ko, itatransfer nila sa gas.
Sa gas ka nagpadala? Hindi,
Saan ako pupunta ng pang-allowance?
Oo nga. Hindi naman murder, di ba?
hindi, pwede mo naman silang kausapin ng half, half. Ako, hina, yung sabi ko sa among lalaki,
Iba yung amo mo, iba yung amo ko, guys, yung amo ko, ano yung hack ang utak nun?
ay dapat i-kuan mo yun, i-kuan mo yung gas mo manang, lagyan mo ng password para hindi na mabuksan. Number.
Hindi naman nila na ano yung ano ko.
Yung nilalaro ng alaga mo eh.
Alaga ko.
Oo nga, grabe yung alaga mo.
<laughs> Sino?
Walang yaka.
Ikaw ba yung ano? Ikaw ba yung inatak?
Hmm.
<laughs>
Inatak, inatak na naman ako.
Inatak ako.
Inatak yata si...
Nibla ko kaya to. <laughs>
<laughs>
Sabi ko, sinong inatak mo? I'm done. Sabi ko, sino na-attack mo? Ay, you don't touch my phone. <laughs> Sabi ko, patay na. Tapos nagselos.
Sabi ko, wala, inatak ako ni Nilna, biste.
Pagising ko na naman kanina, at hapon, inatak na naman ako.
Inatak ka ulit?
Oo. Buti na lang may shield. Pero yung isa talaga, wala shield na two thousand pa naman.
<laughs>
Pira na naman. Mag-iipon na naman ako ng two thousand. Wala pa naman ako spin. Mm-hmm.
Nilagay ko, walang lock kasi yun. Nilagay ko na.
Kaya kasi Marilyn, minisid ko talaga sa Facebook, sa Messenger.
Guys, ubos na guys.
Marunong, marunong na talaga siya mag ano, mag...
Kasi nang kanin, bukas ng pinggan.
Wala na. Kanina.
Kasi talaga, gutom talaga ako ba?
Marunong na talaga siya magbukas. Masayang masaya yan. Pag umaga alam niya na mag-shield ako.
Si Elton. Ay, si Elton. Si Alex.
Masayang masaya na, katawa yan. Alas sais trenta, nandiyan na yan sa kwarto ko. O before six, nandiyan na yan sa kwarto ko. Ayan na. Tinitingnan-tingnan niya ako, yung bed niya, bed ko, tsaka bed ko. Tinitingnan-tingnan niya ako. Pag nagkaturot-turot, ala, pupunta na sa akin.
<laughs> Sabi niya, ni Alex, oh.
Dapat atakin na lang niya yung lingling.
<laughs> Inatak nga rin eh. Huwag niyo, huwag mong hawakan ang cellphone ko.
Lang.
Sabi nga ganun, don't touch my hand.
<laughs> Si Alex din!
Kanya niya.
No, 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 no!
Don't touch my hand.
Sabi mo naman niya sa, no!
Tapos, pag may nag-dread sa kanya, oh, get me money! <laughs> Kaya takyo.
Ang attack you.
Ay, grabe din si Alex, grabe. Nanggigil talaga siya. Mm, no!
Oo, pag,
Ito, pununo ka dyan, telepono ko yan.
oh, marunong na. Gumaganyan pa siya. Yes! <laughs> Yes!
Yung alaga ko hindi ganyan. Kasi,
Babae naman kasi sa'yo. Lalaki.
lalaki din ba tayo?
Lalaki sa kanya eh.
Gumaganyan pa siya. Yes! Ano nangyari dito? Kaya ngayon, hinihintay ko siya na magka, ma- mapuno, mapuno na yung
Aray ko! Hala! Kinagat ako ng langgam.
Oo, oh, dami-dami oh.
Ang dami langgam!
Hindi ko alam kung saan pupunta yan.
Okay lang yan, te.
Ay, sa pansit nyo oh.
Okay lang yan, kay...
Pansit nyo.
iinit ako.
I-edit pa yan.
Hala, Jay, yung pansit mo!
Uy! Inano na yan?
Asan na ba kayo si Honeybee? Yung pang-spray natin.
Bakit?
Yung pang-spray natin, nasaan na?
Ate G, oh! Yung pinabili mo?
Pang-spray!
Nag nagtaka ako dito kasi mura lang, Ate G.
Aray, aray, ano to?
Seven dollar.
two fifty lang.
Hindi nga!
Oo nga!
Pumili ka?
Oo, nandyan ang resibo, oh.
Iba naman brand ito, Lin. Isa sa binibili ng amo.
Oh.
Ang sabi niya dyan sa daw sa bag na ito, may pansit na daw dyan, nakita niyo?
Bag na ito?
Saan?
Ma naubos na na ito. Hindi nga namin naubos.
Naubos na! Meron pa ba?
Ay,
Yung pansit eh.
Hala!
Hala, makapanis na to, oh.
mapapanis na nga ito.
Parang kagabi niya pa yan, ano, ano, niluto.
Oh, yan ang resibo, oh.
Kunin mo na.
Ng, di ba, oh, di ba,
Salted, one
Hala, bakit may
oh, two
twenty-five lang.
langgam na dito?
fifty, two fifty lang.
Bakit ang sapatos na yun nandito?
Kaya nga, nasana yung
Akin na lang isa.
Try, try.
Ang alin?
Ay, bayaran mo siya, oh. Siya
Kaya nga.
Hindi, hayaan mo na.
ang nagpabili.
Dalhin ko din kasi.
Siya ang, siya ang nagpabili.
Akin na lang yan, bayaran.
Ano ba?
Bayaran ko two fifty, di ba?
Ewan ko.
Oh, two fifty, two fifty.
Mahal naman talaga yan.
Eh, hindi mahal.
Hindi, seven fifty to eh.
two fifty lang nga eh.
Ba't hindi mo buksan yung ito?
Ay, sorry.
Ay, kasi galing to sa ano, dito Singapore.
Galing saan?
Ayan, oh, kulit kan, tilok, nasi, masim.
Alis siya.
Malaysia.
Tingnan, tingnan, tingnan mo yung,
Kaya mura, hindi Singapore yan.
Di, try muna natin yung lasa.
I-try nyo lang kung anong lasa.
ayun, yung bag na yun na itim ah.
Uy, lagyan natin ng ano, uy.
Ha?
Uy, ano natin yung sprayhan mo.
Ano nang babayaran ko sa'yo?
Nabusog na. Hindi, ah, um,
Ako nang bayad nitong two fifty. Huwag mo nang bayaran to.
Yung pansit ko, seven.
yung pansit, yung pansit, seven.